Hello guys, um, welcome sa ating uh, YouTube vlogs guys. So, ang topic natin for today guys is uh, nakita niyo ba to? Ano yan ah? Is oyster mushrooms. So, ipapakita ko sa inyo guys kung anong oyster mushroom. Ayan yung oyster mushrooms ko guys na tinanim guys. Ayan. Ito guys, malaki guys. So, kulay ano, kulay ano na guys. So, kulay dilaw na. Yan, kulay dilaw na. So, based on, on my plant guys. Ito, tanim ko sa bahay. Ito lang yung tanim ko sa bahay guys. Oh. Yan. Oyster mushrooms. Yan lang yung ano ko guys. Yan lang yung dinidiligan ko dito sa loob ng bahay. Ulam na, nadidiligan pa. Ulam na, uh, napapakinabangan mo pa. At nabubusog ka pa. Yan, yan yung ano ko guys, yan yung tanim ko dito sa. At ito guys, um, pwede to guys na ano, uh, pwede, pwede mo to gawing ano, ah, uh, negosyo guys. So, pwede mo gawing business. So, pwede mo siyang ibenta. Kung marami kang ganito sa bahay mo guys, so why not? Pwede mong ibenta. So ngayon, ito lang muna yung ano natin. Um, based on my experience lang muna tayo guys, kasi hindi muna tayo magpalaki or magparami ng ano. Uh, actually guys, ang kailangan nitong uh, ano natin, kailangan ng oyster mushroom natin is malamig yung temperatura, um, above uh, twenty-five degree, eh, twenty-five lang yung lamig niya, saka hindi mainit, saka ano, uh, tawag dito, uh, yung hangin, yung hangin, yung nakakaano yung hangin, yan, parang nadadaanan siya ng hangin, parang may, may, may lamig, may ganun. Tapos anuhan mo lang to guys, ah, isprayhan mo lang siya ng, i-sprayhan mo lang siya ng tubig, yan, ganyan, ganyanin mo lang, oh. And then tapos tutubo na siya. So magkagaganyan na siya, oh, yun, oh. Yun, oh, yun, oh. Yan, dyan yan tumubo guys. Yan, ganyan, dyan siya tumubo guys sa ano, sa butas na yan. So itong, itong kulay puti na yan, yan yung ano niya, yan yung, yan yung Tumutubo niya. So yan, hindi, pag hindi to na ano guys eh. So makailang ano pa yan, makailang makailang months pa tayo guys, harvest tayo ng harvest guys. Kahit ganyan lang guys, kaliit guys. Harvest pa rin tayo ng harvest yan. Yun oh, ang lalaki guys oh. Yan. Yan yung, ito yung itsura ng ano natin ng oysters mushroom. So yun lang ang ano ko guys sa sa ano guys, um sa siguro sa isang kilo guys, uh, makakabenta ka ng two hundred pesos guys, two hundred plus, or kasi mahal na ngayon to guys eh. Saka ano guys eh, maraming benefits to guys. Nakakagaling to ng ano, number one to, nakakagaling ng cancer guys. Kaya kaya guys sa mga ano guys, sa mga uh, negosyan, mga nagninegosyo nito guys. Minsan guys, maliit lang yung espasyo mo guys. Halimbawa, siguro may mga five square, square meter ka guys na ano, na espasyo guys, makaka-harvest ka na nun guys. So, marami mo nang, marami ka nang may, maka, marami ka nang mabibenta guys. Marami mo nang, ma, marami ka nang ma, mabibenta na oyster mushrooms. Hindi na kailangan to guys ng malaking espasyo, basta may, may malamig ka lang na area, tsaka may hangin na dumadaan, tsaka didilig-diligan mo lang, ganyan-ganyanan mo lang ng ano, ng tubig, sprayan mo lang ng tubig guys. So tutubo na siya, kusang tutubo yan guys. Tulad yan, oh. Tulad nito oh. Yan. Siguro guys, uh, depend mga six to four months tayo guys, harvest lang lang tayo ng harvest. So sa akin guys, uh, siguro nasa mga two days pa to guys. Yan, two days. Ito yung ano, ito guys, one day ay isang araw pa lang to guys, ganyan na kalaki. Kahapon guys, ang liit lang yan, ganyan lang kaliit oh, parang ganyan lang kaliit, parang hanggang dito pa lang yan oh. So ngayon, ito na siya. Ang bilis lumaki eh. Nagugulat nga ako ito eh. Pag, pagtingin ko, pwede na siyang ulam eh. Yan yung oyster mushroom niya. So, pwede na siyang maulam. Ang liit pa niyan kahapon, ganyan pa kaliit oh. Pero ngayon, laki na. Yan. Malaki na siya. So, pwede na siyang pang-ulam. Ah, uh, dito sa atin guys, based on my experience guys, Yan pa lang yung experience ko guys na natutunan dito sa ating mushrooms guys, or oyster mushroom. So ganyan pa siya. Siguro guys, uh, vlog natin ulit guys by the next month guys kung anong status. Tubo pa rin ang tubo siya guys eh. Hindi ito maubusan ng ano guys eh, ng uh, hindi nauubusan to ng ano tawag nito, ah, ng mushrooms. Yan, oh, yan, naka, naka-plastic lang guys. Oh, yan. Ito kasi yun, oh. Yan, oh. Naka-plastic lang yan siya. So dito guys, um, marami nang yumayaman dito guys. Isang ano lang sila guys, ah. Isang tanim lang, harvest ka lang harvest, malaki yung capital tayo, malaki talaga yung kinikita mo dito guys. As in guys, so uh, mahirap lang yung process pagtanim, pero six months mo namang ma-harvest to. Ito lang, six months, pabayaan mo lang. Pabayaan mo lang sa malamig na lugar. Harvest ka lang ng harvest nito. So, pera lang ng pera, hindi, hindi tulad nung isang harvest lang. Wala na. Ito, tutubo pa ulit. Bukas naman, tubo na naman ulit. Bukas naman, tubo na naman ulit. Bukas naman, harvest ka lang ng harvest. Kaya, kung, kung akong papipiliin nyo, ito rin, isa rin to sa maano nyo, ma, isa rin to sa, ano, sa demand na wala ka nang kahirap-hirap mag, ano, mag-alaga. Spray ka lang ng spray nito guys. So maganda siya guys. Maganda siyang alagaan. Tsaka mabili guys. So ngayon guys, um, kailangan na natin harvest harvestin to guys kasi um, ano guys eh, uh, malaki na guys eh. Kailangan na natin ng ano, pwede na siyang harvestin guys. So, ito na siya guys ha. Harvestin natin guys. Ang pag-harvestin guys, kailangan mabunot mo yun lahat ng ano guys, lahat ng ano niya. Yan. Siguro guys, uh, ang bigat nito guys is uh, mga grams na to guys. Grams na yung bigat niyan guys. Oh. Mag, mag, Mal-, mal-, malapit ng siguro mga, mga pitong ganito, pito na anim, pito, walo. Walo na ganito guys. Isang kilo na. So biruin mo guys, kung may walo na ganyan, ganito guys, so sampo, isang kilo na, so may two hundred ka na agad. So, napaka, naka, napakadali lang guys. Oh. Ito naman oh. Yan. Mm-hmm. Yan oh. Kung anuhin natin guys, medyo, medyo mabigat na din guys oh. Medyo mabigat na rin guys eh. So medyo mabigat na, mas okay na siya. So ito na guys oh. Lulutuin na natin to guys sa ano natin, sa yan to, lulutuin na natin to. Yan. So ulam na. So may pang-ulam na tayo guys ha. Madali lang itong alagaan guys. So thank you very much guys sa mga nanonood guys at sa mga supo-, sumusuporta at nagpatuloy dito sa ating YouTube guys. So I hope you guys enjoy watching lang guys. At sana guys mag-, magtanim din kayo nito. Yung, yung oyster mushroom. So salamat, maraming maraming salamat po guys. So by the next guys, uh, by the next vlog naman tayo guys. Ito pa rin guys, uh, part two. Hanggang mga kailang part tayo guys by, by the next month. So maraming maraming salamat guys na nandito tayo.